Habang papalapit ang Nobyembre twenty-eight, umaasa ang milyon-milyong taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa isang himala. Isang pag-asa na magbibigay daan para sa kanyang pansamantalang paglaya. Sa kabila ng pagtanggi ng pre-trial chamber, naririto ngayon ang bagong pagkakataon, ang Appeals Chamber. Isang hakbang na maaring magbaliktad sa lahat. Para sa mga naniniwala kay Duterte, ito ang sandaling hinihintay, ang pagkakataong makita ng I C C ang kabuuan, ang kanyang edad, kalusugan, at mga taon ng paglilingkod sa bayan. At kung may makakita ng kabutihan sa isang ama ng Davao, isang lider na nagbuhos ng dugo't pawis para sa Pilipinas. Marami ang naniniwalang ang Appeals Chamber yon. Ito ang kwento ng pag-asa, ng pananalig, at ng paniniwalang may karapatan pa ring marinig at kilalanin ang isang taong naglingkod ng buong tapang. Ito ang huling laban bago ang hatol, at para sa kanyang mga taga-suporta, hindi pa tapos ang laban ni Duterte.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Magandang araw mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang yung home ng channel at hanapin ang store. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na. Habang papalapit ang Nobyembre twenty-eight, lumalakas ang tibok ng pulso ng sambayanang Pilipino. Sa The Hague, Netherlands, sa loob ng malamig at tahimik na mga pasilyo ng International Criminal Court, isang tanong ang bumabalot sa kontrobersya. May pag-asa bang makalaya pansamantala si Rodrigo Roa Duterte? Ito ang kwento ng apela, argumento, at huling pagtitimbang ng batas laban sa kapangyarihan. Matapos ang ilang buwang paghihintay, malinaw ang naging desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber. Tinanggihan ang hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa korte, malinaw ang panganib: risk of flight, risk of obstruction, risk of evasion. Hindi ito simpleng desisyon. Sinuri nila ang bawat argumento, mula sa edad, sa kalusugan, hanggang sa umano'y paghina ng pisikal at mental na kondisyon ni Duterte. Pero sabi ng korte, kulang ang ebidensya. At higit dito, nakikita nilang may malakas na posibilidad na iwasan niya ang proseso ng I C C, lalo na't nananatili pa rin ang kanyang impluwensya sa bansa, political man o personal.
Hindi sumuko ang kampo ni Duterte. Kaagad silang naglatag ng appeal, isang paghamon sa desisyon ng pre-trial chamber. Sa kanilang argumento, sinabi ng depensa na mali ang pag-assess ng korte sa panganib. Hindi nabigyang bigat ang humanitarian considerations. Hindi isinama sa paghusga ang pahayag ng isang third country na handang tumanggap kay Duterte kung sakaling papayagan siya sa pansamantalang paglaya. Dagdag pa nila, handa silang tanggapin ang pinakamahigpit na kondisyon, kahit saan man sila dalhin, basta't magkaroon ng pansamantalang kalayaan ang dating Pangulo. Pero hindi nagpatinag ang I C C Office of the Prosecutor. Sa kanilang tugon, mariin nilang iginiit sa Appeals Chamber, walang pagkakamaling legal o factual sa naunang desisyon. Ayon sa prosecution, malaki ang panganib na maapektuhan ang pagdaloy ng hustisya kung palayain si Duterte. May malinaw na history ng pag-atake sa proseso, kritisismo sa I C C at banta ng pagtakas. Dagdag pa, kailangan pang dumaan si Duterte sa independent neuropsychological at psychiatric evaluation para matukoy kung kaya niya pang humarap sa paglilitis. Hindi sila naniniwala na dapat siyang palayain kahit pansamantala. Mga ka-Ed'Ox, sa gitna ng banggaan ng argumento, isang petsa ang nagiging sentro ng pambansang tensyon, Nobyembre twenty-eight, twenty twenty-five. Sa araw na ito, ipapahayag ng I C C Appeals Chamber live, open court, ang final ruling sa apela ni Duterte. Makakamit ba niya ang pansamantalang kalayaan? O mananatili bang sarado ang mga pinto habang papalapit ang trial sa war on drugs case? Ang kapalaran ni Duterte ay nakabitin sa desisyong ito. Desisyong may implikasyon hindi lamang sa kanya, kundi sa buong bansa, sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa hustisya, at sa mga pamilya ng libo-libong biktima ng kampanya laban sa droga. Sa huli, ang laban na ito ay higit pa sa legal na argumento. Ito'y laban ng pananagutan laban sa kapangyarihan, ng hustisya laban sa impunidad, ng katotohanan laban sa takot. Habang papalapit ang araw ng desisyon, isang katotohanan ang lumilitaw. Ang I C C ay hindi nakikiusap, ito ay nagtatakda. At ang mundo ay nagmamasid sa magiging posisyon ng Pilipinas. Tutungo ba tayo sa landas ng hustisya o patuloy tayong ikot sa orbit ng kapangyarihang matagal nang naghahari? Sa Nobyembre twenty-eight, malalaman natin ang sagot. Sa dulo ng lahat ng ito, malinaw ang isang bagay. Hindi personal na katapatan ang sinusukat dito, kundi ang kabuuang pananagutan sa bayan. Matagal nang umiikot ang politika ng Pilipinas sa isang orbit. Loyalty sa tao, hindi loyalty sa bansa.
Ngunit ang kaso sa I C C ay hindi tungkol sa pagiging maka-Duterte o maka-administrasyon. Ito ay tungkol sa buhay ng libu-libong Pilipino na hindi na makapagsasalita. At sa oras na bumaba ang hatol, hindi tatanungin ng kasaysayan kung sino ang kaalyado niya. Tatanungin nito kung sino ang tumindig para sa hustisya. Sa tingin mo ba dapat payagan ng I C C ang interim release ni Duterte o dapat siyang manat sa detensyon habang nagpapatuloy ang kaso? Comment your opinion below. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.